Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang posibleng pagkuha ng Golden State Warriors kay Lauri Markkanen. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may bagong superstar nga na po na gustong sumali sa koponan ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po na mawala ang isa sa mga target na superstar na gustong kunin ng Golden State Warriors ngayong season, ay mapipilitan na nga po ang kanilang front office na maghanap ng mga bagong superstar na maaari pa nila makuha sa trade market. At sa kaswerte ang palad rin naman nga po mga katrops, ay meron pa rin naman nga po kahit papano na mga magagaling na manlalaro na maaari pa nila makuha sa pamamagitan ng isang trade. At base nga po sa isang NBA insider, isa na nga po dito ay si Lauri Markkanen na ginawa rin naman nga pong available ng Utah Jazz sa loob ng trade market. Ngunit sadyang hindi rin naman nga po magiging madali para sa Warriors ang pagkuha nila sa kanya, gayong gusto nga po ng Jazz na makakuha ng malaking kapalit nito. At sa parte nga po ng Golden State Warriors, kung sakali man na kunin nga daw po nila si Lauri Markkanen, ay kailangan muna nga po nilang ibigay sa Jazz si Klay Thompson bilang kapalit sa isang trade. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may bagong superstar nga na po na gustong sumali sa koponan ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa ibinulgar na balita ni Ramona Shelburne ng ESPN, sinabihan na nga na po mismo ni Kyrie Irving ang kanyang dating teammate na si LeBron James na gusto nga po niya itong makasamang muli sa Los Angeles Lakers. Kaya dahil nga po dyan ay marami na naman nga po mga fans ang na-excite sa ganitong klaseng balita, gayong matagal na rin naman nga pong hangad na makuha ng Lakers ang isang Kyrie Irving. Ngunit isang malaking katanungan pa rin nga po ngayon kung paano ito mangyayari. Bali simula nga po nang lumabas ang ganyang klaseng balita ay iba't ibang mga trade proposal na nga po nagsilabasan ngayon sa internet, katulad na lamang ng pag-offer ng Lakers sa Dallas Mavericks ng kanilang mga players na kinabibilangan na Austin Reaves, D'Angelo Russell, Rui Hachimura at dalawang future first round pick. Bagamat man nga po napakalaki ng isasakripisyo ng Lakers para makuha sa Irving sa isang trade ay magiging worth it rin naman nga po ito, since nag-average rin naman nga po siya ngayong season ng 25.3 points, 5 rebounds at 5.4 assists per game sa kanyang 47.3% shooting. Plus may pangtatandem na rin naman nga po nila ito kay LeBron James at Anthony Davis, kung saan makakabuo nga po sila dito ng isang bagong super team na magiging unstoppable sa NBA.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.